Hello, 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 hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. So ngayon no, yung pag-uusapan natin yung tungkol dun sa isang video natin na regarding sa requirements kung paano tayo makaka-avail ng pabahay ni PBBM. So meron hong nag-comment sa atin doon at sinasabing pwedeng pumunta sa NHA, no, office sa Quezon City. And then ang gagawin lang natin ay gagawa tayo ng letter, no? Letter of intent, no? Na bakit kailangan na magkaroon ho kayo ng bahay o bakit kailangan mabigyan ho kayo ng bahay ng pabahay ng gobyerno. So katulad ng mga nakikita natin dito. So yun po yung gagawin natin at yun ho yung pagkakaintindi ko sa comment ni Sir. So shout out kay Sir, no, doon sa kanyang comment at idea na possible pala ho yun. Pero hindi 100% po talaga eh, maaari po kayong maging qualified o mabigyan ng bahay kasi ibabalidate po nila yon. So yun po ay baka sakali lang, no, na baka sakali mabigyan kayo, maaprubahan ho kayo. Dahil nga po talaga yung mga nare-relocate ho dito, masakit man maano yung katotohanan na kadalasan, karamihan ay yung mga nanggagaling sa squatter area na mga naapektuhan, no, ng mga sakuna like sunog, proyekto ng gobyerno, et cetera pa, et cetera, kung ano pa yung mga nangyayaring sakuna doon sa mga nakatirang pamilya o mga residente sa squatter area. So yun po yung kadalasan ng mga nare-relocate sa mga pabahay na to. No? Yun po yung parang pinaka isa rin sa mga ano natin, kung paano nga makaka-avail din yung hindi naman nakatira sa squatter area, like yung mga nangungupahan, no? Yung mga nangungupahan. Kung nangungupahan kayo sa mga private area, no? Private house o anuman, i-try po ninyo, pero sa 100% siguro 10% posible po kayo na mapili o maka-avail o maging beneficiary ng mga pabahay na to natin hong nakikita dito sa paligid natin. So yun po yung ano, pero wala pong kasiguraduhan. Yun po yung baka sakali lang, na baka sakali. Kasi ayun nga po sinasabi ko sa inyo na kadalasan ng mga nagiging beneficiary sa mga pabahay na to ay yung mga naapektuhan ng mga proyekto ng gobyerno, nasunugan, At yun po ay nakadepende pa rin sa LGU po ng nasasakupan ninyo kung saan po kayo nakatira. So, wag na tayong dumiretso doon kasi may aso. Ayun oh, nagbabantay. <laughs> So, yun po yung isa. At dito tayo liliko. Yun no, yung sa mga nagkokomento sa atin, sa ating channel na sila po'y nangungupahan, baka po pwede. So ito po yung isa sa possible na maaari, no, na baka sakali. Dahil meron hong nag-comment sa atin na sa ating comment section na yun nga, parang naano niya pa na dati daw po ang talagang qualified na maging beneficiary ng mga pabahay na to, no, ay hanggang edad 60 lang. So paglagpas mo ng 60, hindi ka na maaaring maka-avail ng pabahay kasi ikaw po ay senior citizen na. Okay? So ngayon daw po ay dinagdagan na, ginawa ng 65, no, yung maaaring maka-avail ng mga pabahay na to. Dahil nga may bayad din po yung pabahay. So yun yung isang follow-up natin doon sa mga sa paano makaka-avail sa pabahay ni PBBM. So ito yung pangalawa natin, no? Dahil ang dami nag-aano sa atin, no, kung paano nga ho makaka-avail yung mga nangungupahan, no, ng mga kababayan ho natin. At yun nga ho, pupunta kayo ng NHA office, no, sa Quezon City. Kung pagtsatsagaan ninyo, pagsisikapan ho ninyo, yun nga lang siyempre, kung malayo kayo, kailangan nyo rin ng pera, pamasahe, papunta po doon, or either pwedeng email, no, address sa Office of the, no, President of NHA, no, hindi presidente ng Pilipinas, no, sa presidente ng NHA. So ito yung likod ng ano, at yun po yung gagawin natin. So sulat tayo na baka pwede kayo maging beneficiary ng pabahay kasi et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Kung ano pa man ho yung mga rason ho ninyo na po pwede na baka sakali mabigyan po kayo nila. So sa 100% na possible na maging beneficiary po kayo, siguro masasabi ko doon mga 10%. Ganun po kababa kasi ayun nga, paano ba to? <laughs> Nakakaanong sabihin ang katotohanan po talaga dahil ayaw ko masaktan, pero kailangan din ho ninyo malaman, no, na kadalasan ho talaga nagiging beneficiary ng mga pabahay na to, itong mga nakikita natin na to, eh, yun, inuulit ko, yung mga nasusunugan, no, ng mga nakatira sa squatter area na tamaan ng proyekto ng gobyerno.
At kung ano-ano pang kalamidad, sakuna na mga nangyari po doon sa mga pamilya na nakatira sa squatter area. At yun, no, take note, nakadepende pa rin ho yun sa LGU. Dahil kung wala ang LGU ho ninyo ng coordination sa NHA, na baka pwede yung mga tao niya, yung mga residente niya na naapektuhan sa mga proyekto o sakuna like sunog o ano pa man ng kalamidad, eh, bigyan ng pabahay. Kung wala po, eh, parang napakalabo pa rin ho noon. So nakadepende pa rin ho yun sa LGU. Yun po yung isa. No? So yun na nga. Yung ano natin doon sa mga nangungupahan, ito yung pinaka-follow up video natin. So try ho lang ho ninyo. Wala naman pong mawawala kung magbabaka sakali po tayo, no? At meron nga pala mawawala kasi mapapagod kayo, mamamasahe kayo, maring magutom kayo kasi siyempre hindi natin alam yung sitwasyon sa opisina ng NHA, kung marami bang nag-a-apply at depende kung ano yung aabutan natin dun sa opisina. So yun, pero kung gusto ninyo, pwede kayong magtiyaga, magsumikap na pumunta doon, pumila kung may pila, kung ano may dadatnan natin doon sa opisina ng NHA, ay tatanggapin ho natin na maluwag sa loob ho natin. And then yun nga, parang requirements, no? Gagawa ng letter to intent, no? Na kung bakit kailangan maging benepisyaryo kayo ng pabahay. So yun po yung gagawin po ninyo. So malaking sakripisyo, pero pagka pinalad ho kayo, magkakaroon ho kayo ng bahay na katulad po nito. Di ba? So yun po yung magiging reward doon sa gagawin yung sakripisyo at pagpupursige, pagsisikap, kung gusto po talaga ninyo. Okay? So yun lang po yung video ho natin para doon sa mga nag-a-ask kung paano sila makaka-avail ng mga pabahay na to, doon sa mga nagrerenta ng mga bahay. So yun po yung isa na po pwede ho ninyong gawin. Pero siyempre, yung tsansa na maka-avail ho kayo, hindi po ganun kataas. Pero ika nga, kung walang nilaga, tama ba? <laughs> Kung walang nilaga, walang mapapala ba o gano'n, nakasabihan, di ba? Kumbaga kung walang tinanim, walang aanihin. So ganun ho, parang win or lose lang naman yan eh. Pagka napili kayo, nabigyan kayo, di win, panalo. Kung hindi, well, tanggapin natin na depende sa magiging ano ninyo. Okay? So yun yung ano natin, video natin. So hanggang dito na lang. Marami pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. May langgam.
<laughs> So, at maraming salamat din po sa mga nagsasubscribe sa ating YouTube channel, sa mga nag-review sa mga videos natin na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre, meron akong trivia, meron tayong bagong YouTube channel, ang title Kapwa Ko. So, yun po yung charity work ko natin. Ginagawa ho natin doon, yung mga activity natin, yung pagtulong ho natin sa mga kababayan ho nating humihingi ng tulong, no? So, ayun po ginagawa natin yung makakaya natin, no, na may abot para mapagbigyan yung mga nire-request ho nilang tulong, no, na inaano sa ating YouTube channels, sa ating charity work. Okay, so shout out din sa ating sa Team Ruel Lipat, charity vlogger po yun. Shout out po sa inyo at maraming pong salamat sa lahat.